Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay may dilubyo po ngayon nangyayari dito sa Tanauan City. Diba?
Batangas. Sa buong Batangas, Region 4B.
Sa Tanauan City po, sa buong Batangas.
<laughs> Tapos hindi lang po sa Batangas.
Kaya po kami ngayon ay naghihirap. Wala po kaming maasahang tulong mula sa gobyerno. <laughs> Para po kami nasa isang evacuation center ngayon.
Wala pong makain.
Ayan po si Nikki, oh. Tingnan nyo.
Noodles na lang po kinakain.
Sinusulit niya po ang pagte-text kasi po kanina, mula kagabi, wala po kuryente dito.
Wala yung Oo.
Huwag naman dito, please.
<laughs> Yan po.
Sana po masita.
Ngayon lang po sila magsisikainan kasi po, rice cooker po, wala po kasing kuryente. Hindi pa nga po kami nakakaligo kasi po putol po tubig. <laughs> Joke lang. Ito si Carla. Hindi po siya nakabili sa citimart ng mga dapat niyang bilhin.
Kaya.
Kasi,
Maaga po silang nagsara.
maaga po siya nagsara. Kasi dadating pa po si Frankie. Bagyong Frankie.
Yung gatas. Gatas.
Ayoko.
Darating.
Marian, ikaw din.
Paalis na nga daw.
Bilisan ko.
Ayan nga po, nakapag-lunch na po kami ng lahat. Tinake na opportunity po namin na habang may kuryente pa.
Tama na yan.
Ayan po, dadating na si Hazel. Hazel, dumating ka dito. Hazel, Nikki, sino ka text mo?
Kala mo na yun si Bryan.
Hmm? <laughs> Sigaw mo nga sa buong YouTube family
Oh.
Taro.
ang nararamdaman mo.
I love you, Bryan!
Ano naman
<laughs> Ikaw nga, Wanda, isigaw mo nga sa YouTube family ang yung nararamdaman.
Kanino?
Kahit kanina.
Talaga lalagay mo yan sa YouTube.
I love you all.
Ay?
Hindi, wala akong mahal.
Ikaw, Carla.
Ha? Naku, wala. No comment.
Ako na lang. I love you, RJ.
Sino si RJ Baro?
<laughs>
Maui, nakita namin si Doon.
Ala, hindi! Kanina!
Ay!
Kanina!
Uy, nakita namin si Maui.
Eee! Nakakakilig naman yun, Carla. Kanina
Ay, nandun pala si Mauro.
Oo, nanggulat.
nandiyan si RJ Estayola sa labas, nag-aabang siya ng bus.
Talaga nilagay na apelyido.
Ah, RJ? Ba't RJ na? RJ ba talaga?
Yan, nakaligo na po si Hazel. Ilang araw na po siyang hindi nakakaligo. <laughs>
Nababahag
Gatas. Gusto niyo gatas?
Hazel, say hi to YouTube family. Ay, say hi.
Hello.
Kumaway. Ayun lang po. Maraming salamat po. Mag-project ka naman, mag-project naman kayo.
Marian, madali mo ba ilalagay sa YouTube?
Hi.
<laughs>
Arte ni Carla! <laughs> Okay, yan po ang tamang pag-inom ng ano.
Joke lang po yun. Ito ko yung tamang pag-inom ng kape. Hindi, joke. Gatas.
Gatas yan.
Gatas pala.
Ang tamang pag-hanger.
Paano nga po? Paano po ba ang tamang paghahanger?
Ganito lang yan. Yan. Sasampay mo na. Ganito lang yan. Sabit.
Ganito lang yan. Ganito lang.
Ganun lang yan.
May nagkakatakutan na tayo dito.
Ay nako, ang kulit-kulit ni Carla. Pahara-hara palagi dito sa camera.
Sorry. Oh, manda, si nag-text sa'yo magandang gabi. May nag-text sa akin.
Sige, Rex na.
Ito?
Oo.
0926.
Oo.
Ah, sige, sige.
Ang ganda ni Tita. Ay! Meron pa white lady dito! Yun po, oh, nakita niya po ba yung nakalutang? White lady po yan. Jovelyn!
Hindi ka may sunog!
Jovelyn! Di ka dito!
Hi.
May sunog bilis.
Dali, magpakita ka sa camera. Paano po ba ninyo napaglabanan ng bagyo kagabi?
<laughs> Mag-isa ka lang po dyan sa kwarto. Ay,
Ala! Sinasayang mo ang film.
baliw ka talaga. Kamusta naman yun?
Dito po nagtatapos ang aking report. Ako po si Marianne Peña para sa GMA Flash Report.
<laughs>